Ako si Jane, at dito sa baryo namin, matagal nang buhay na buhay ang kwentong tungkol sa nangangabayong pugot ang ulo. Bata pa lang ako, palaging naririnig ko ang kwentong iyon mula kay Lolo Isko, at kahit hindi pa ako lubusang nakakaintindi, may takot na akong nararamdaman tuwing maririnig ko ang mga iyon. Isa sa mga pinaka-memorable na mga kwentong iyon ay tungkol sa isang nilalang na palaging nagpapakita tuwing 10 oras ng gabi. May kabayo raw na sumisibat sa dilim, kasama ng isang nilalang na walang ulo, at tanging ang katawan nito na sugatan ang nakikita ng mga saksi. Ang kanyang mga yapak ng kabayo, ayon sa mga matanda, ay may kakaibang tunog, at palagi siyang dumaraan sa kalsadang malapit sa aming bahay. 7 taon ako nang unang marinig ang yabag ng kabayo. Hating gabi, nang ako'y magising ng walang malinaw na dahilan. Hindi ko alam kung anong puwersa ang gumising sa akin, pero isang malamig na pakiramdam ang dumaloy sa katawan ko, parang may isang bagay na hindi maipaliwanag na nangyayari sa paligid. Nagising akong mag-isa sa aking silid, ang mga ilaw sa labas ay tila malabo, at ang mga anino sa dingding ay parang may sariling buhay. Naramdaman ko na parang may nangyaring kakaiba sa hangin. Tumindig ako mula sa kama, wala akong kaalam-alam kung ano ang susunod na mangyayari. Dahan-dahan akong lumapit sa bintana, at doon ko narinig ang isang yabag. Isang yabag ng kabayo, tumatakbo sa kalsada, parang may mabigat na hakbang na tumatakbo, pabalik-balik sa harapan ng aming bahay. Tumigil ito sa tapat ng aming gate. Kasunod nito, narinig ko ang isang malalim na paghinga ng kabayo, parang napagod. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, walang kabayo akong nakikita sa dilim ng gabi. Bumangon ako mula sa aking pwesto at lumapit sa bintana. Nasa tapat ng aming bahay, sa ilalim ng matataas na puno ng mangga, ay isang dilim na parang kumakalat mula sa mismong kalsada. Hindi ko nakita ang anino ng kabayo o ang katawan ng hayop. Lahat ng naririnig ko ay ang patuloy na yabag ng mga paa ng kabayo, ngunit wala akong makita. Laking gulat ko nang sa unang pagkakataon ay may narinig akong boses, hindi ang kabayo, kundi ang isang matalim na sigaw ng isang tao. Isang sigaw na may kasamang paghihirap. Nasa tapat ng gate namin, ang sigaw ay umabot sa aking tainga. May naramdaman akong malamig na simoy ng hangin at ang bigat sa aking dibdib. Hindi ko alam kung anong puwersa ang pumipigil sa akin na bumalik sa aking kama at magtakip ng mga unan. Ang takot ay parang isang malamig na guwang na humaplos sa aking katawan. Maya-maya, naramdaman ko ang malakas na tunog ng pagbuga ng hangin, na para bang may tumalon mula sa mataas na lugar. Lumingon ako, at doon ko nakita ang isang anino ng isang nilalang na nakatayo sa harapan ng aming gate. Wala itong ulo, at sa mismong katawan nito ay tumulo ang dugo na kulay itim na parang usok. Ang katawan ng nilalang ay yari sa puting damit, ngunit ang mga ito ay nagiging marumi sa bawat patak ng dugo na dumadaloy mula sa nakaputol nitong leeg.
Hindi ko maipaliwanag kung bakit, ngunit ang mga mata ko ay parang nabaon sa takot habang tinatanaw ko ang nilalang na naglalakad patungo sa amin. Ang mga yabag, ang yabag ng kabayo, hindi ko ito naririnig, ang sabi ko sa aking sarili, habang pilit na tinitingnan ang nilalang. Sa bawat hakbang na ginawa nito, parang lumalapit ang hangin, at ang dilim sa paligid ay mas lalo pang lumalawak. Tumatagilid ang katawan ng nilalang sa bawat hakbang, at parang wala itong pakialam sa takot na nararamdaman ko. Sa halip, may mga mata itong puno ng galit, at tila sinusubukan nitong hajilapan ako sa kabila ng dilim. Ngunit hindi ako makagalaw, parang may mahigpit na hawak na dumapo sa aking katawan. Ang takot ko ay nagpatuloy, ngunit wala akong magawa. Ang sigaw ng kabayo, ang amoy ng dugo, ang malamig na hangin, at ang makapal na dilim ng gabi, lahat ng ito ay nagsama-sama at nagsimulang magpakita sa harap ko. Lahat ng kwento ng mga matatanda, lahat ng mga pagkwento ni Lolo Isko, ay buhay na buhay sa aking harapan. Hanggang isang gabi, nang muli kong marinig ang yabag ng kabayo. Mas malakas na kaysa dati. Tumayo ako mula sa kama at tumingin sa labas. Walang kabayo, wala na namang anino. Ngunit ang hangin, ang hangin ay iba. Napakabigat. Naramdaman ko ito sa aking katawan, parang may mga kamay na dumapo sa aking balat, may presensya na hindi ko kayang ipaliwanag. Ang yabag ng kabayo ay muling naglakbay sa harapan ng bahay, tumigil sa gate. Ang hangin ay parang pinapalakas ng isang hindi nakikitang puwersa. At sa kabila ng dilim, naramdaman ko na parang may malakas na sigaw na muling umabot sa aking tainga. Ang sigaw na nagmula sa isang ulo na nawawala. Mula ng gabing iyon, ang baryo namin ay hindi na naging masaya. Ang kwento ni Lolo Isko, pati na rin ang mga kwento ng iba pang matatanda, ay naging katotohanan para sa amin. Hindi ko na narinig ang yabag ng kabayo, ngunit ang takot at mga alaala ng gabing iyon ay nanatili sa akin. Hanggang ngayon, bawat tunog ng kabayo sa gabi, at bawat yabag ng mga paa sa dilim, ay parang isang babala na hindi ko kayang takasan. At kung sakaling darating ka sa baryo namin, mag-ingat ka. Pag narinig mo ang yabag ng kabayo, huwag mong tignan sa dilim. Huwag mong gawing biro ang kwento ng pugot na ulo. Dahil minsan, may mga kwento na hindi mo gustong maging totoo. Tapos na po. Kung interesado kayo sa mga ganitong kwento, huwag kalimutang mag-subscribe upang maging updated sa mga susunod na video. Salamat!